Good morning. Ang gagawin natin ngayon ay irarap natin ito sa uh, newspaper upang hindi uh, kakagatin ng uh, lapinig. Dahil ang kinagatan nila ay may similya ng uod. So, ganito lang. Use bond paper ang ginagamit na natin. Yan. Ang sa bababa ay hindi na natin isara upang kung may tubig man, di ma
Ano to?
ano sa makadaloy din. Ito may pangalawa pa. Kung hindi natin ito babalutin, kakagatin nila. Yan ang cause ng magka-damage. Dahil ang puwitan nila pagkatapos mag may binhi ng uod, may uh, may mga uod. Ikabit natin dito upang maghangin, hindi siya matanggal. Ayan. Itong mga maliliit pa ay hindi muna natin i-wrap dahil may ano pa.
Oh.
Ayan, hindi pa nalaos yung uh, bulaklak sa mababa. So, putulin muna natin yung mga branches na nandoon sa ibaba upang mag-concentrate muna ang pagkain niya sa mataas, sa itaas. Ito ay kukunin sa mababa. Dito na natin pabayaan sa ibabaw, sa mataas na bahagi pag mag ano na siya, sanga or mag branches. So ito, dahil hindi gumana, puputulin na lang natin. Hindi siya kato, magkaedad sila nito pero hindi naggana. Posible na hindi na yan lalaki, masasayang lang ang pagkain yan. So ito, wala tong Mga maliliit na mga branches niya. Ayan, pwede na yan natin ulamin. Ipaibabaw sa dinungag. Isapaw sa dinungag. So, sa susunod na araw na ito natin irarap. Dahil maliliit pa at saka may hindi pa natanggal yung bulaklak. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.